Ninita, tignan mo yung kapatid mo, ha? Punta ako ng labas, bibili ako ng kandila, baka mag-brown out, may bagyo daw. Opo, ma. Lagi. Tignan mo mabuti yan, ha? Opo. Ha, ka. O, Nena. Saan ka pupunta? O, ikaw pala, Feli. Bibili akong kandila. May bagyo daw kasi. Bigyan kandila. Tama yan. Oo nga eh. Magkakabagyo na naman daw at mag-uulan daw ngayong gabi. Kakairita. Ulan ng ulan, bagyo ng bagyo dito sa Pilipinas. Buwisit na Aljur Abrenica yan. Eh, ba't naman napasama si Aljur Abrenica? Ay nako. Kaya lahat ng bagyo gustong pumasok sa bansa natin dahil yung kay Aljur Abrenica, umaatuhol pag kumakanta. Ay, gano'n. Pantawag sa bagyo yung mga ganong uri ng kanta. <laughs> Wala ka talagang magawa. Pati si Aljur eh, inaano mo, mamaya, i-bash ka. Basher ka yata ni Aljur. <laughs> Siyempre, eme lang yun, ano ka ba? Baka tirahin tayo ng mga fans ni Aljur Abrenica. I-bash tayo. Eme lang yun. <laughs> Ay nga pala, Nena. Nakita ko nung nakaraan nagpunta dyan yung hilaw mong biyanan. Eh, anong sabi sa'yo? Ay, naku, alam niya na yung kambal ay apo niya. Ha? Eh, paano niya nalaman? Eh, di pina-DNA test niya. Kaya niya nalaman. Naalala mo yung dedeng nawawala? Kinuha niya pala yung dede ng isa sa mga kambal at pina-DNA test niya, kaya nalaman niya na apo niya yung dalawa. Natatandaan ko nga yung mga bagay na yun. Walang yata talaga yung hilaw mong biyanan. Walang gagawing matino. Nakakairita. So, anong plano mo? Eh, di harapin ang katotohanan. Yun lang naman dapat kong gawin eh. Yun ang plano ko. Tama yan. Harapin ang katotohanan. The best mong gagawin. Sige, diyan ka na muna at pupunta pa ako nung labas, eh, bibili ako ng kandila. Eh, wala ditong kandila kay Nena. Ay, kay Nena tuloy, kay Negra. Ah, sige na. Mag-ingat ka sa pagbili mo ng kandila. Ay, Nena. Maging matapang ka, ha? Palaban sa lahat ng oras. Oo naman, Feli, haharapin ko sila at kailangan maging matapang. Ako pa ba? I wish I could go back to the very first day I saw you. Hoy, Nena. Oh, ikaw pala, Negra. Nakabili ka ba ng kandila? Oo, nakabili ako ng kandila dito sa bulsa ko.
Biglang umulan. Buti na lang eh. Nakahiram ako ng payo dun sa isa sa mga kaibigan natin. O nga pala, Nena, narinig ko yung pinag-usapan niyo ni Feling Taga kanina nung dumaan ka rito. <sighs> Habang nag-aayos ako ng paninda ko. Ah? Narinig mo pala yung pinag-usapan namin ni Feli. Alam na pala ng biyanan mo? Oo, alam na ng biyanan ko. Pina-DNA test daw niya yung dalawang bata. Naku, malamang gulo yan. Hindi ka ba natatakot? Hindi ka ba nababahala? Hmm? Hindi na ako natatakot. Negra, karapatan din malaman ni Peter na anak niya, pagod na rin ako. Ito, lagi ako ng problema kung saan ako kukuha ng pera. Pero sa bagay, tama ka naman. Dapat na talagang malaman ni Peter ang katotohanan. Ilabas na tayo ng mga followers natin, no? Ang tagal daw natin ilabas yung katotohanan. Mas malaman niya, magbigay man siya o hindi, wala akong pakialam. Pero mas maganda magbigay siya. Dahil sa pag-aaral ni Nita. Buti nga scholar yung babae niyo. Ay, naku, sana pag nalaman nga ni Peter na anak niya yung kambal, eh, sumuporta naman siya. Alam ko rin yung dalas mong hirap sa pagpapalaki ng mga anak mo. Ano, bembang na siya ng bembang. Walang suporta. Pag pumunta sila dito at kukunin yung dalawang bata, hihiramin, hindi ko papahiram yun. Mamaya kot-kotin pa ni Blandina yung dalawang bata eh. O diyan ka na ano, Negra. Umaambon-ambon eh. Mamaya mag-brown out pa. Kawawa yung bata doon, lalamok. O sige na, sige na. Baka nga mag-brown out pa, lumakas pa ang ulan. Diyan na muna, diyan ka na muna ha. Sige, ingat ka. Kawawang Nena. Buong kwento, buong serye. Lagi na lang apit, laging hirap sa buhay. Hindi man lang umangat. Umangat nga, sandali lang.
A few moments later.
Negra. O, Virgil, ikaw pala. Ano, magsasara ka na? Oo, magsasara na ako kasi eh, gabi na eh. Bibili akong kandila. Ay, may kandila ka. Bumili ka na ng kandila. Wala akong kandila. Doon ka na bumili sa labas ng kandila. Mamaya mag-brown out pa. Wala. Ano ba naman yan? Oo nga pala. Tumawag nga pala sa akin si Aling Adelpha. Alam niyo na pala ang totoo na apo niyo yung kambal. <laughs> Nachismis niya na pala sa'yo. Alam na rin namin dito. Napunta yan dito kay Nena para lang sabihin yung nalaman niya na apo niya yung kambal. Alam niyo na rin pala. Darating daw si Peter sa bahay nila, dadalawin sila. At doon daw niya sasabihin na anak ni Peter yung kambal para malabas na yung katotohanan at malaman din ni Peter yung katotohanan nga para masuportahan yung bata. Ha? Talaga?
Nakahanda na si Nena. Kahit sabihin niya pa kay Peter at malaman ni Blandina yung katotohanan, wala na siyang pakialam, pagod na raw siya. Buti naman at nakahanda na si Nena at di na kinakabahan. Tama yun. Maging handa si Nena, harapin niya yung katotohanan at ipamukha niya na kambal, na anak ni Peter de Leon kambal, humingi siya ng sustento. Buisit. O sige, sige na, baka umulan pa ng malakas eh. O sige, sige na. Masira ka na. At ako yung baka nga naman umulan pa. Yung bagyo na, para lagi na lang bumabagyo. Inis. Malamang eh baka bagyuhin tayo kasi wala pa nakukulong sa flood control.
A few moments later.
Ala. Sarado na si Negra. Negra! Negra! Negra, si Alicia Buto. Baka pwede mo nang makautang. Tatlong Lucky Me lang, tsaka tatlong sardinas. Wala pang sahod eh, bukas pa. Negra! Walang kakain yung mga anak ko. Negra! Negra! Sarado na si Negra. Malamang tutulog-tulugan yun, ayaw lang magpautang. Swapang! Tulog-tulugan ka pa!